O yan na, tinanggal na po ni P B B M itong si Sara Duterte sa bilang miyembro ng National Security Council. Aba, eh, tama naman niya. Isipin mo naman, Vice Presidente ito, miyembro ng National Security Council, tapos pinagbabantang papatay ng Pangulo, si Martin Romualdez at si First Lady Liza Araneta, tapos pananatilihin mo sa National Security Council, aba, eh, tapos yung kanyang mga alipores na mga supporter, mga diehard, mga panatiko, eh, nagbabanta rin to si uh, yung retired na sundalo, yung dalawang matanda na, na kasing tanda ko, matanda sa akin na kaunti, si Dado at saka yung isa pa, Makanas ba yun? Abay, mga nagbabanta, eh, ano gagawin mo? Eh, siyempre, tatanggalin mo. Ano ka, ah, pag hindi mo tinanggal, eh, para ka dyan, tanga, para kang ulaga, sabi nga sa Batangas. Aba, ay napakaulaga mong tao pag hindi mo ito tinanggal sa National Security Council. Pinagbabantaan ang buhay ng presidente. May ipapapatay daw, meron daw na hired killer na kinuha na siya. At siya, siya mismo ang nagsabi, serious ha, this, this is serious, this is not a joke, sabi niya. Sabi ni V P Sara mismo. Ay, natural lamang, tama, tama ang desisyon. Ay, bay, tanggalin mo, ay, anak ng teteng, ay parang nagpapatiwakal pag hindi mo tinanggal yan. Ay, bay, dapat lang. Tama, tama ang desisyon yun. Na aalisin na Sara Duterte dyan sa National Security Council. Aba, isipin mo yung National Security Council, nagbabantay yan para sa seguridad ng Pilipinas. Tapos yung security threat, eh, nandyan mismo. Ah, isa sa mga namumuno dyan, nakaupo dyan. Aba, ay tama lang, swak na swak. Walang kaduda-duda yan. Mga D D S lang na mga panatiko ang tututol dyan sa hakbang na yan ni P B B M. Tapos dito, umaangal niya, oh, humihingi, ay, explain daw.
Hindi na member ang Vice President sa National Security Council
<laughs> Explain daw kung bakit tinanggal siya, oh. Aba, nagtataka pa.
hindi ako makakatanggap ng invitation ng whichever is.
Nagtataka pa, nagtataka pa kung bakit siya tinanggalan. Nak na.